Nakilala ko rin ang tunay kong ina. Ina, sabik na sabik ako sa inyo.
Nagkakamali ka riyan. Siya ang asawa ng punong ministro. Ikapitong babae ng ministro ang iyong ina. Napagkamalan mong tagahugas ng paa si Ginang Lee? Paano mo naman naisip yon?
Kung ganon, siya pala si Chiyunro. Di, nasaan po ang aking ina? Hindi ko ba siya maaaring makita? Nais ko po siyang makita.
Wala ka ba talagang tamang asal? Tandaan mo, ikaw ay isang anak ng punong ministro.
Kung mali man ako at walang tamang asal, ito'y dahil walang nagturo sa akin. Kaya, naguguluhan pa po ako, Ginang. Ah, ah, ina, papaano ang aking tunay na ina? Bawal ko ba siyang makita?
Sige na, Wei Yang. Marami ka pang pagkakataon para makita ang ina mo. Wala kang dapat pag-alinlangan, ha?
Opo, Lola.
Si Wei Yang, kararating lamang. Naninibago pa siya sa atin. Hindi niyo dapat bigyang pansin ito, ha?
<laughs> Tama naman si Lola. Dahil dito na siya maninirahan, dapat niyang matutunan ang kaugalian rito. Tuturuan ko siya ng mabuti. Isa pa, siya ang pangalawang binibini. Ang dalawang tagapaglingkod niya, hindi na babagay para sa kanya. Wame,
Ano po yon, Ginang?
ikaw na ang tagapagsilbi ng binibini, kaya alagaan mo siya.
Opo.
Malayo pang pinanggalingan ng aking apo. Pagod pa siya. Dalhin mo ang binibini sa kanyang silid.
Dito po tayo, Binibini.
Binibini,
Nagsiyasat ka ba ng maayos?
malapit na ang kaarawan ni Lola. Kailangan ko talagang magmanman. Kanina nga lang, marami na akong nalaman. Kagaya ng mga handog ng ibang binibini. Karamihan, hindi naman mahalaga. Kaya lang, si Binibining Changru, nagborda siya ng kalatas ng mahabang buhay. Bukod sa maganda, mapalad rin ito. At mahilig si Lola sa mga ganong handog.
Tansyang, makinig ka. Sa lungsod ng Ping, maging sa pagtugtog o pagpinta, pagbuborda o pagsusulat, magbigay ka ng pangalan ng mas mahusay sa akin.
Singtingkad ng buwan ang iyong kahusayan. Kahit maraming bituin sa paligid, maliit sila at walang laban sa inyo.
Ginawa ni Changro ang makakaya niya upang makilala siya sa pagtitipon. Mataas ang kanyang pangarap. Tansyang, alam mo na ang dapat gawin.
Naiintindihan ko po.
Changru, ay, sabi ko naman sa'yo. Galing lang siya sa bundok, hindi ba? Changla,
Pinsan, binati na ni Weyang si Lola. Nakahihiya, halos halikan na raw niyang sahig. Hindi ba? Taga-bundok talaga siya. Walang pinag-aralan ni hindi marunong bumati. Ah, alam mo ba? Pinagkamalan pa niyang tunay na inang nanay mo. Aakalain mo matagal na niyang kakilala. <laughs> Kawawa. Hindi niya alam, tagahugas ng paa ang ina niya.
Changshi, huwag kang ganyan.
Bakit? Di ako nagsisinungaling. Totoo naman talaga.
Si Wei Yang hindi lumaki rito. Inilayo sa ina niya. Unawain natin siya. Isa pa, hindi naman masamang ituring niyang tunay na ina ang aking ina. Kararating lang niya. Hindi pa niya alam ang mga patakaran. Kapag naturuan siya ng tama, hindi magtatagal, magiging maayos na rin siya.
Changla, hindi mo pa siya nakikita. Bakit pinapanigan mo na siya?
Ay nako, ganyan kasi si Changla. Sobrang niyang bait. Palagi niyang iniisip ang ibang tao.
Ngayon, isang pamilya na tayo. Magkakapatid ang turingan. Dapat tulungan natin ang isa't isa.
Mm.
Weyang, nakauwi ka na, anak. Narito ka na sa akin. Weyang!
Tampalasan ka talaga! Umalis ka ng silid mo! Nang hindi alam ng amo, bantay!
Yaya, maawa ka. Kahit isang sulyap lang sana ko. Maawa ka lang hinihiling ko.
Tumakas ka ng walang paalam! Ipaalam ko ito! Malalagot ka kay Ginang Lee! Huwag ka nang lalabas ng silid mo! Hoy kayo! Dalhin niyo siya!
Weyang!
Bilisan niyo!
Weyang! Weyang!
Weyang, dapat sana'y dito ka nakatira. Narito ako bilang ikaw. Li Mingfang.